Hello, main untuk Main untuk guys. Saya <coughs> <coughs> sa dia gusto magkatun ng <coughs> <coughs> Welding, carpenter. Na mga gamit guys. Pag welding, ang carpenter. kumin lang guys kung kinsa gustong magkaton para magkaroon uh, mo ng trabaho ito guys kinsa kay gustong magkaton ng drive gustong magdriver kumin lang guys naasad tayo sa kenan So guys Komplit oh, tuh guys. Kini by mua keren green. Oh naik lain guys ya mas unik itu guys. Oh oke okay guys. komportable komportable sekar sa sada itu guys. gusto kang magkaton ato ato tapos sa so, ganito. oh okay guys kita tapos may isa naman guys comment lang guys kung kinsay gusto makaton. katon harun magkaroon ng trabaho welding komplito carpenter kompleto comment lang guys comment comment guys comment kung kinsay gustong magkat on ug carpenter welder o driver Okay guys bye bye